Okay mga idol, magandang gabi. So night vlogging tayo ngayon. Nandito tayo sa P I T X. So nangangalati pa lang tayo sa buwan ng October, pero ngayon napakarami ng tao dito sa P I T X mga idol. So ayun, bago tayo magpatuloy sa pagbabalag ngayong gabi dito sa P I T X mga idol, make sure lamang po na kayo nakapag-subscribe na sa ating YouTube channel. So may mga dumadaan. So ayun, papasok tayo sa loob pero hindi muna ako dumiretso kasi maraming tao pa sa labas. Ngayon, ang oras natin ngayon mga idol ay eight twenty-five na ng gabi. This is uh, month of October fourteen. So napakaraming tao ngayon mga idol, lalo pa kaya pag ano, pag November na, November one. So nung nakaraang taon nag-vlog ako dito sa P I T X, so, grabe ang tao. Nahirapan niya ako pumasok dahil sobrang uh, ano ng tao, haba ng pila dito sa labas. Makikita nyo ngayon, wala pa yan sa kalahati. One fourth lang yan mga idol. Dati kasi ang ano nila, ang pila dito papunta dun sa may dulo. Kaya hirapan tayo mag ano, pumasok. So ayun, diretso na tayo at konti na lang. Siya nga pa mga idol, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa ating channel, mag-subscribe na po kayo. At ayun, ito yung update natin dito sa P I T X kung gaano karami yung tao. Ayun. So hindi ko pala pwede itaas kasi hindi niya ako maririnig. Mahina pa naman yung boses ko. So napakarami ngayon tao. O sinadya ko talaga mag-vlog dito ng gabi dahil ano, lagi ako umaga nagba-vlog dito sa P I T X. So sinadya ko ng gabi. So ngayon naman ay Sabado, wala namang pasok. Itong dagsa ng tao ngayon mga idol, halos lahat kasi ng biyahe meron na dito. Biyaheng probinsya, biyaheng, biyaheng south at saka north. Meron na dito mga biyahe, kaya napaka raming pasahero dito ngayon. So ang terminal kasi na to ay twenty-four seven mga idol. So kung makikita mo naman, maraming mga bus dito na mga nakapila sa labas. Ayan, mga joyride.
Napakaraming ano ngayon. Tao. Papasok tayo. Kunti na lang. So ayun mga idol, maya maya balikan ko kayo pag nakapasok na ako at mahaba kasi yung pila. Doon na lang tayo mag kita-kita ulit sa loob. So, so ayun mga idol, nandito na ako sa loob. So mapapansin nyo naman, napakaraming tao ngayon dito sa pasukan at napakaraming ano, napakaraming mga pauwi. So ngayon, uh, iikutin natin tong P I T X ngayong gabi. So para mabago naman yung vlog natin. So dito makikita nyo yung mga ano, mga guide para sa mga pupunta nyong gate kung saan kayong pauwi. Ayan. So lalapitan natin para makita natin na maayos. Ito. Para sa Cavite, ito yung biyahe. Ayan. Para sa Cavite, pupunta kayo ng gate one. Tapos ang ticket boat nila, ah, sorry, pupunta kayo ng gate one, tapos ah, second floor sira. Yun yung mga bumabiyahe ng trese, Dasma at G M A. At para naman sa gate two, second floor pa rin, yan yung tumabiyahe ng Tagaytay, Mendez, Alfonso. Para naman sa gate six, ground floor, yan yung mga bumabiyahe ng Cavite City, Naic, Ternate, uh, Lancaster, New City. Sa mga city buses naman natin, pupunta kayo ng gate three para sa biyaheng uh, Sapang Palay, Fairview, Alabang, B G C, North EDSA, via N A I A, C five at Balagtas, Bulacan. So sa second floor naman yun mga idol. At para naman sa gate five, meron naman silang N A I A Loop, uh, ground floor yun mga idol. At sa gate natin, yan yung ano, yung EDSA Carousel, dito yan sa ground floor. Sa modern jeepney naman mga idol, sa gate seven, ground floor pa rin yan. Ang mga biyahe nila, meron silang Lawton, Sucat, Vito Cruz, Via Moa, Buendia, Via Moa at uh, Nichols, Tanza, Das, uh, Dasmariñas, Isiana Loop, Ayala Malls, and Manila Bay. At sa traditional jeep, gate ten, gate ten kayo pupunta at sa exit yun, dito yun sa ground floor, ang may mga biyaheng Baclaran, Divisoria, via Taft Avenue at Divisoria via Mabini at F T I mga idol. So napakaraming tao ngayon. Ito yung pwesto ng dating ano, dating gate four. So nalipat yung gate four mga idol. So dito sa kabila, mga provincial buses, ayan.
Yung provincial, provincial buses natin mga idol, sa ticket booth one sa second floor, Bicol Aircon, at saka ticket booth two, second floor pa rin, Bicol Ordinary. So sa ticket booth three naman, yun yung biyahe nilang Mindoro, Mindanao, uh, Visayas. At saka ticket, uh, ticket booth four sa second floor na, yun yung bumabiyahe ng Batangas, Olongapo City. Uh, ticket booth six, yan yung bumabiyahe ng Quezon Province, Laguna at Baguio mga idol. So ngayong gabi, ikutin natin din P I T X para makita natin yung kung anong mga pinagbago rito. So dito, ito yung may tindahan na to, ito yung dating ano, dating gate four. So lakad tayo papunta dulo para makita natin kung mga bago dito ano. So sa ngayon, papasalamat ako sa aking uh, asawa dahil um, dito sa action camera natin ay hindi na masyadong shaky pag naglalakad tayo. So dati kasi ang ginagamit ko ay yung aking cellphone, napaka shaky mag ano pag naglalakad. So ngayon, maganda na yung camera natin at kaya hindi na, na tayo mahihirapan maglakad ng kahit ano, uh, long walking tayo mga idol. So marami pala kayo mga kainan dito mga idol. Nandito lahat ng pwede nyong kainan, gaya ng Jollibee, McDo, Mang Inasal, uh, Chowking. So pag bago lang kayo dito sa P I T X, uh, di kayo malilito kasi meron silang mga ano dito, mga sign kung saan kayo pwede pumunta. So ito na yung pinakadulo mga idol, ayan. May Keto Pharmacy na rin dito. So ito na yung pinakadulo. Kung gusto mo naman, kung gusto nyo na bumili ng damit, itong sa harap natin yung mga bilihan ng damit dyan. Ayan, ang dami yan. Mga bilihan ng pasalubong, mga tapos pasasari-sari, marami dito mga idol.